Hello guys, good morning. Dito kami na ngayon nagsusumba. After Zumba, may Christmas party po kami kasi hindi natuloy nung December mag-Christmas party. So ngayon gaganapin. Kasi ang daming ganap na kasi nung December. So napagdesisyon na na ngayon January na lang. Yan. After Zumba, mag-Christmas party kami.
Thank you for everyone. Happy New Year. Merry Christmas to everyone. In Jesus' mighty name.
Amen.
Picture tayo dyan, selfie tayo. O, dyan kayo sa... Dala ng food.
Tara na, uwi na tayo.
Ito guys. Pagkatapos Zumba, ito na, kainan na kami ngayon. Kasi ngayon namin gaganapin yung aming Christmas party, hindi na ganap nung December. Kasi ang daming ganap.
Ano ang kakainin? Hindi ko na magtiis. Wala kayo. Kumain na.